S T F E N, Stephen, ipinanganak noong ikalabing apat ng Marso taong isang libo siyam na raan at walumpu't walo, ay isang Amerikanong propesyonal na basketball player at point guard para sa Golden State Warriors ng National Basketball Association, N B A, malawakang itinuturing na pinakamahusay na tagabaril at isa sa pinakamahuhusay na manlalaro sa lahat ng panahon. Kinikilala si Curry sa pagbabago ng sport sa pamamagitan ng pagbibigay inspirasyon sa mga koponan at manlalaro na kumuha ng higit pang mga three-point shot. Siya ay isang apat na beses na N B A champion, isang dalawang beses na N B A Most Valuable Player, M V P, isang N B A Finals M V P, isang N B A All-Star Game M V P, isang N B A Clutch Player of the Year, at ang inaugural N B A Western Conference Finals M V P. Isa rin siyang dalawang beses na N B A Scoring Champion, isang sampung beses na N B A All-Star, isang sampung beses